Okay, doon sa mga nagtanong uh, kung paano malaman kung may thermostat pa ang kanilang sasakyan. Ganito lang kasimple. Okay, alisin ko yung takip ng radiator ha. O yan. Inalis ko. Kapag ang inyong sasakyan at uh, in-start nyo sa umaga, yung malamig pa ha, para malaman ninyo ha. Pag malamig pa yung makina at in-start nyo yung sasakyan at uh, naka-start na at hindi gumagalaw ito, ayan o, nakaganyan lang siya, start. Ah, nag-start ka na malamig pa yung makina ha, at hindi gumalaw yan, ibig sabihin may thermostat pa. Pero kapag in-start ninyo at uh, gumalaw itong tubig, nag-run siya, oh, nag, nag-ano siya, bum, uh, gumanon siya, oh, yan oh, gumaganon-ganon yan, oh, parang gumagalaw-galaw, wala nang thermostat yan. Okay, uh, i-start natin. O yan oh, gumalaw oh. Ibig sabihin, gumagalaw ng ganun yan, wala nang thermostat ito. Kung hindi gumalaw yan, may thermostat pa. Okay, di ba gumalaw? So, kinakailangan lang, uh, bago ninyo testingin kung uh, may thermostat pa o wala, malamig yung inyong makina. Dapat malamig. Okay, sa umaga, ganun. O yan, gumagalaw. Wala nang thermostat ito. Okay, ganun lang malaman kung ang inyong sasakyan ay uh, may thermostat pa o wala. Okay, thank you.